So ayan guys, good morning. Uh, andito po tayo sa uh, Lanzones Farming. Ayan. So syempre, iba't ibang kategory naman yung farming, di ba? So ito naman, Lanzones Farming. At ito guys, uh, ito yung Long Kong varieties ng Lanzones. So ayan. So matibay ito sa ulan, matibay ito sa laglagan. So at buong buo yung mga bunga nito. Ayan. So kung makikita nyo, ayan, ibang iba siya sa varieties na ano. Pero may iba ring Long Kong na ang kaanuhan nito ay may naglalagas din. Pero syempre, hindi naman lahat. So ito yung kagandahan ng Long Kong, oh. Puro buo talaga. Ayan, oh. Ganda. So ayan guys, ah, uh, makapag-upload tayo sa YouTube ngayon. Makakapag-upload na tayo. Ayan. So tuloy-tuloy. At yung unang ginawa natin na video, ayan. Ah, uh, yun naman ay sa ano, yun naman ay Davao. Ayan. So Davao yung ating unang ipinakita. So ayan. So ito ulit yung kasunod nito. Ayan. So talagang hitik sa bunga guys, oh. Dami. Grabe. So kapag nandito ka talaga sa puno, yan, matutuwa ka talaga. So, talaga napakakapal ng bunga. Ayan, oh. Grabe ng bunga. So guys, ha, inuulit ko, mapapanood nyo to, mapapanood nyo to sa YouTube at sa Facebook account ko. Ayan. So search nyo lamang George Manato ulit. Ayan. So talagang kayo mai-in love rito. <laughs> Talagang napakaganda. Ayan. So dito guys, uh, wala yung may-ari. Pero kaibigan natin yan. So dito naman lagi ako dito noon nung time na ako kasi yung nag-intindi rito nung maliit pa to. Ayan. So hindi naman natin pinagmamalaki yun, ha. Sinasabi ko lang. So hinawakan ko rin to ng higit isang taon yata. O, nasa dalawang taon. Maliit pa to. Yung halos na nasa two years pa lang na, naitanim to. Ako na yung nakapag ano ulit dito. Ayan. Na-survive natin ito sa mga damo noon. Dahil yun nga, hindi ko naman pinag-ano yun, ha.
I-survive namin to sa damo. Ako yung pinuntahan dito, ayan. So shout out sa may-ari nito, ayan. So hindi pa natin masasabi kung at uh, gusto nyong i-ano yung pangalan niya, ayan. So sa susunod, hingi tayo rito ng time na kapag nag-harvest, so makapunta ulit tayo, makabalik rito tayo dito. So gagawa tayo ng video. So gusto ko sana makapag-live rin tayo rito. Ayan. So shout out sa mga kaparming natin dyan ha. So ayan, habang naglalakad kami palabas, uh, ayan. So talagang maganda. Maganda yung ibinunga ngayon ng lansones ng Long Kong. Ayan oh. Mababa lang yan oh. Pero yung bunga niya oh. Ayan. So sarap sa uh, paningin. Dami dun oh. Kapal ang bunga. So pauwi na kasi kami guys. Ayan. So dito na lang tayo magbibideo sa daan. Ayan oh. Kita nyo guys oh. Sa puno oh. Ayan. So medyo madilim. Ayan oh. Baba lang. Ang loob, titingnan natin. Dami rin bunga sa loob. Oh. So merong nahuhuli pa oh. Dami pang nahuhuli. Ayan oh. Hindi natin lang makikita. So ayan, at nakita nyo naman kung gaano kaganda yung lansones, no. So yung iba naman kasi uh, alam na alam na rin nila yan. Yung mga puno na rin sila. So sanay na sila dyan. So yung iba pa nga siguro mas maganda pa dyan. So mas marami pa siguro bunga. Dami oh. Pero napakaswerte talaga ng mga nauna. Ayan. So talagang ang presyo napakaganda rin. Kaya sobrang sobrang blessed ng mga taong ganon. So ayan. So siguro hindi na natin pahabain rin tong video natin. So baka abutin tayo ng lobat. Medyo lobat na kasi yung cellphone natin. Dami oh.
Medyo nagkaroon siya ng ano, paglalagas. Kasi nga yung time na ano, uh, umuulan, init, ayan.